Justin Bieber. Justin. Ang pogi talaga ni Justin Bieber, oh. Sino nakakilala dito? Pogi, oh. Yee! Pogi, ah. Tinako ba?
Oo.
Tinako?
Tinaks.
Akala ko pre si ano.
Mga tropa yan, tropa.
Ah, ganda. Hindi, maganda siya. Ah, hindi siya pangit. <laughs>
Hindi pa ito nakita ni Sir Kiko.
Uy, mas lalo ka na ano, mas lalo ka na dumidikit sa kanya. Taka ka? Nagtaka ka? Pogi na?
Akala ko ikaw, oh.
Ito nga, oh. Ito bagay sa'yo ganyan.
Ay, wag. Magiging lalaki na ako.
<laughs> Oo, oh, bagay sa'yo ganyan, oh. Sino yan, May? Ikaw yan? Ha? Ano ginagawa mo dyan, May?
Magpapaburger ka mamaya.
Ah!
Walang pera, papaburger.
Ah! <laughs> Marunong ka pala nun? Eh, shout out sa mga, ano, ito mga 5'9 namin. Oh. Bye! Isa na yung nag... Pogi niya, pogi. Idol! Ay, naabi lang pogi. Oh.
Iba ka talaga.
Shout out sa'yo, man. <laughs> Wala tayong pang reels.
Pag reels, oh, pre.
Oo.
Pag reels.
Ah, yun oh. Teniente mo, oh. <laughs> Uy! Putang ng bagunas lang sa kalam, oh. Ang popogi niyo pag walang pasok, ah.
Matik yan.
<laughs> Ah, umuwi ka?
Umuwi ako.
Umuwi ka, lakay?
Oo, wala nang baha doon sa amin.
Wala nang ba?
Wala na.
Natatalon, wala nang ba sa tatalon.
Wala na.
Ayos, ah. <laughs> Walang got, walang ba? Wala na.
Walang ba naka-video?
<laughs> Wala na nga ba eh. Ah. Wala, ano, wala kang ano. Nag-aantay kami ng formation. Ayan ah. Wala marites dito, pre. Sino bang marites dito? Manay, manay na. Dito tayo. Kulang pa eh. Dapat 3 minuto to. Ah, tayo dito. Ayan, nagpapa-formation na.
Uy, tuntun harap.
Ayan, formation.
Hindi ka mapasaya.
Sino may birthday, pre?
Babae yata.
Sino may birthday?
Reyes.
Reyes? Ah, si Reyes. Happy birthday, Reyes.
Sino birthday?
Si Reyes. Happy birthday, Reyes. Asa si Reyes? Asa si Reyes? Reyes.
Talaga?
Bagubo. Ay, inay. Sino may birthday? Sino may birthday?
Si Delilah.
Delilah?
Ano ni Gianan?
Ah! De Los Santos. Kala ko Reyes. De Los Santos pala.
You know.
Sino may birthday?
Sino? Sino may birthday?
Hindi ko alam eh.
Sino may birthday?
<laughs> Batiin muna natin.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Saan ba may birthday? Daniel? Sino may birthday?
Si Reyes.
May birthday, Reyes.
Reyes ba?
Ay, De Los Santos yata eh.
Parang bumata ka to ah.
Para ano, si Congressman eh. Tayo.
B14.
Birthday.
Happy birthday sa'yo.
Birthday, Reyes. Ay, sino may birthday?
Ikaw, Jer.
Sama na naman namin si Justin Bieber, oh.
Sino birthday siya? Happy birthday.
Sino may birthday?
Ikaw yun.
Hindi ba may birthday? May birthday si ano ah, si...
Bagong gupit lang ako pero di ako
Di si ano, si...
Si ano? Wala akong sikat.
De Los Santos.
De Los Santos birthday niya?
Ay, ano na ba to?
Di ka lang
Bye-bye.